Humingi tayo ng update hinggil sa gagawing amendments ng Kamara sa proposed national budget para sa susunod na taon. Nasa linya ng ating telepono si Mela Lesmoras. Mela?
Yes, Aljo, sa mga puntong ito ay nagpapatuloy na ang press ni House Speaker Romualdez dito sa Makati City kasama ang iba pang House leaders na sina Majority Leader Manix Dalipe, Minority Leader Marcelino Libanan, Appropriations Chair Elizaldy Co at Senior Vice Chair Stella Quimbo. Gayon din ay kasama rin nila si AFP Chief Romeo Brawner Jr. So kanina nga no ay unang iniulat ni Speaker Romualdez ang kanilang naging pagbisita sa Pag-asa Island sa Palawan. Kanina lamang, gayon din ang ginawa nilang pagdalaw sa burol ng yumaong si Palawan Congressman Edward Hagedorn. At patungkol nga sa proposed 2024 national budget ay sinabi nga ng liderato ng Kamara na sa mga puntong ito ay patuloy pa rin nilang pinaplansya ang amendments at realignment na gagawin nga sa 2024 General Appropriations Bill. Sabi nga ni Congresswoman Stella Quimbo ay next week yung kanilang deadline para nga rito, pero makakaasa ang ating mga kababayan na talagang kung ano ang pinakamainam sa lahat, ito ang kanilang gagawin. Aljo, maya-maya nga ay isa rin tayo sa mga magtatanong at tatanong din natin ng detalye ukol din sa Malaya Rice Project na ikinakasang ayuda hinggil sa bigas ng Kamara at DSWD. At sa mga punto ng ito ay nagpapatuloy pa rin ang press con at abangan lamang sa PTV ang iba pang detalye nga ukol dito. Aljo?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.